For my son. Nang una kang nasilayan, aking naramdaman kaligayahang dulot mo sa buhay ko'y walang hanggan. Mundo ko'y biglang nagbago, natutuwang rumespeto. Yan ay dahil sa'yo,pinakamamahal ko. Ngunit may mga bagay na hindi maiwasan. Kami ng iyong ina, hindi nagkakaintindihan. Laging merong alitan, wala ng kaligayahan. Kaya ang lahat ay nauwi sa hiwalayan. Kumusta ka na nak? I hope you're doing okay. If you ask me, I'm fine. I'm surviving everyday. When I think about you nak, luha ko ay tumutulo. Parang buhos ng ulan na pwede mong ipampaligo. Hanapin kita nak sa dulo ng walang hanggan. Ipaglalaban kita nak hanggang sa kamatayan man. You're my son, you're my world, and you make me strong. And you're the reason why that I gotta prove them wrong, y'all.
10 taon na nakalipas nang ika'y nawala. Lubos ang aking lungkot pati pagkatulala. Ikaw ang tangi kong rason sa kanta kong ito. Utang ko ang aking buhay sa iyo, ama ko. Ikaw ang nagbigay ng buhay sa mundo kong ito. Naaalala ko pa noon nung magkasama tayo sa simbahan, sa daanan, pati sa initan. Sa hirap man o sa ginhawa, wala tayong iwanan. Hanggang sa dumating ang araw na ika'y umalis. Sa pagsakay mo sa barko, that's the time we blessed. And then the day has come nang kunin ka ni God sa amin. Lungkot at takot, anamuo noon sa akin. Lakas at loob, inisip kong buhay ka sa amin. Mga pangarap mo nakatanim dito sa akin. Buhay ka pa rin dito sa puso ko't damdamin. Tangi kang dakila, yan ang aking aaminin.
Pag dumating man ang panahon na kailangan mo ako, susuungin ang lahat kahit ilang daang bagyo. Makapiling ka, mayakap ka kahit na sandali. Well, barilin niyo man ako pag namatay nakangiti. Huwag na huwag kang bibitaw, relax ka lang, sagot kita. Darating din ang panahon na tayong dalawa ay makikita. At sa mga tao dyan walang habas kung manira, tigilan nyo na yan, wala kayong mapapala. Importante alam ng Diyos kung anong katotohanan. At yun ang mga bagay-bagay na hindi matatakpan. At sa iyong ina, ako'y humihingi ng tawad sa mga kasalanang nagawa at sa sakit na naidulot. Lagi mong iisipin na ating dugo ay iisa. At kahit anong mangyari, iisa iyong ama. At ang awiting ito ay inaalay ko sa iyo. Mahal kita anak ko, magunaw man ang mundo.
I love you more than you'll ever know. Never in a million years will I give you up.